Dahil may nagtatanong sa atin kung paano ko daw ginawa yung subscription para mag-appear tuwing mag-a-upload tayo ng mga video natin. Ito lang ang ating gawin. Sundan nyo lang. Punta tayo sa Facebook account natin. Pindutin ang profile picture sa gilid. Pindutin ang professional dashboard. Scroll up. Pindutin ang subscription. Scroll up. Pindutin ang change subscription price. Magpili kayo dito ng price kung magkano ang gusto nyo na mababayaran sa mag-subscribe sa inyo. Para hindi masyadong mabigat sa bulsa, ang pinili ko ay yung pinakamura lang. Tapos nyo ma-set yung price, back tayo dito, scroll up again. Pindutin ang pinned comment. Pindutin ito para mag-on yung pinned comment natin. At magsulat na din kayo dito sa baba sa gusto nyong isulat. Example, ganito lang ginawa ko. I-click ang preview. Click publish. At pagkatapos nyong gawin, mag-upload ako ng bagong video at tingnan natin kung nandoon yung ginawa natin para sigurado. Yan, upload na natin yung bagong video. Hintayin lang natin saglit. Tapos nang nag-upload at ngayon titingnan natin yung ating video, yung comment. Ayan guys, nakikita nyo, nandyan yung ating ginawa kanina. Ganun lang kadali guys. Anytime, pwede nyong i-edit, palitan yung price at saka yung isinulat ninyo. Paki-follow, share, like, and comment guys. Maraming salamat.